Magliha na. Para matapos na. Magliha na para matapos na. Liha na tayo. Para ito'y matapos na. Ayaw pang kumapit. Para matapos na to. Repair lang naman to. Repair na para ano. Matapos agad. Tama na to habang nagbibideo, nagliliha. Para ano, matapos na. Yan, ang lilihan, ang dami oh. Lipat natin yung camera. Okay, nagtsatsaga magtrabaho kasi may bibili na ko. Ito nga aking gamit na cellphone na yan na. Sira na. Sira na. Ang aking cellphone, basag na. Sayang aking pang ano. <coughs> Sayang yung makukuha ko sa YouTube. Kaya nagtsatsaga. Sariling sikap. Para pagdating ni Kuya Billy, may ano na, may pintura na. Yan lang. Hmm? Liha, liha.
Pagkaliha, sabay pintura. Ito ang trabaho ko. Kaya mga diploma-diplomang yan, wala. Diploma, hanap diploma. Ang sahod, five hundred. Dito lang sa Pilipinas yan. Buti ako. Marunong ng konti karpintero, marunong ng konti magmason. Pintura. Yan. Ito, sahod ko. seven hundred to eight hundred. Yung may mga diploma. Kahit hindi lang inabot ko. Basta may tiyaga. Sabi nga nung mula sa akin sa baraha. Diyan sa ano, sa Facebook, matyaga kang tao. Kaya lang may humihila sa pababa. Ewan kung bakit ako hinihila pababa, hindi naman ako nang ano. Hindi ko naman sila inaano, ako nagtatrabaho ng tahimik. Trabaho lang ako dire-diretso. Ewan ko baga kung bakit ganito na nga lang ang trabaho ko eh. Nagagalit pa. Sino kaya yun? Nangihila pa pa bang yun? Pero tuloy pa rin ang trabaho ko. Matagal naman talaga ako magtrabaho eh. Lipat natin ating camera ha. May kasama ka camera. Yan o. Oh. Hmm. Hindi na makikisama itong camera kasi bigla-bigla namamatay. Sira na eh. <clears throat> Yan. So, para mamaya pipinturahan ko na lang. Marami akong lilihahin sa labas pa. Kaya ako'y kumukuha lang ng ano, pang-upload sa Reels at saka sa YouTube. Ngayon ako'y matulungan ninyo. Tiyaga lang naman talaga ako eh. Oh. Mga tiyaga. Ito ang trabaho ko. Asawa ko nga, marami namang utang. <laughs> May anak nga nagtatrabaho, karga na lang naman. Sarili lang niya. Kala mo pa, mga kusino.
Pag mga anak mo ganun na, may anak ka, kala mo kung sino. Tapos ikaw ang kilala mo na kwarte. Ayun, mga ina nila. Dalawang araw walang pasok. Ah! Ah, pumunta doon si Kevin. Kuya Alex ah! Kuya Alex, hindi mo nakita?